Hawakan mo ta, mababali yung pakpak. Ayan, saan galing yung tutubi?
Mabali.
Ang galing.
Tutubi!
Saro, loko!
Patingin nga ako. Ang tagal ko na hindi nakakakita niyan.
Saro!
Eh, tutubi in Dubai!
Sa ano lang yan, sa probinsya.
Oo nga, patingin nga ako to.
Eh!
Wag, Ling!
Bumaba kayo.
Pasikat ka naman.
Ah, tutubi!
Mahilig Takot kasi.
Eto, si Saro, tao. Tingnan mo tao.
Hindi, gusto ko lang makita.
Saro, look!
Tama naman kayo lang. Lapit mo.
Ta, lapit mo kay Sarah ta.
No, it's not. It's a bird. It's a bird!
Tawag ta, lilipad ta!
Dragonfly.
Ta, okay na yun, ta!
Dapat tingin nga ako.
Tutubi. Wow, mga tuwang-tuwa, oh. Tagal na hindi nakakita ng tutubi, oh.
Pasikat naman to sa Irish!
Ba yan? Ano ba yun?
Alin ma? Piano ma, piano. Si Maru naman.
Ang ganda ng kulay, ah.
Only tutubi.
Wala na, halika na.
Tingnan
Ay,
Halika na, wala na, wala na.
Sa dragonfly.
Akin na lang pakawalan natin.
Baka wala mo, Ling.
Takot din pala si Ate Isay.
Tinatanggal ko pa nga yung ulo na ito dati. eh.
Kaya nga.
Hindi, wag. Lapit mo nga.
Hala, Saro!
Lapit mo nga, lapit mo kay Saru. Ilapit na yan.
Oh, from Dubai.
Tinatalian namin yan sa ano eh.
Saro!
Sa buntot.
Saro!
Saru, come here! Saru, come here!
Tinatalian namin yan sa buntot eh.
Saro, it will bite you!
mm.
Saro, come!
Sima.
Saro!